So, ito mga lods, patuloy tayo. Nandito na po tayo sa ano? Nandito na po tayo sa Isla Burias mga lods. Kita niyo yung sapa mga lods. Yan. Yung sapa ho na tinatambayan ni SG. Dito na po yun. Ito po yun ang sapa. Mga lods. Shout out ko mga pala sa mga viewers namin dyan. Sana mga lods, tingnan nyo ang video namin. Simula hanggang tapusin nyo sa pagtingin hanggang dulo mga lods. Malaking tulong na po yun sa amin mga lods. Yun lang po, salamat. Saka mga lods, kita nyo yan mga lods. Napakadelikadong nilalang sa bundok. Ayan. Yan mga lods. Ang tatapang lods, oh. Mga agat yan, oh. Oh. Sa amin ho yan mga lods, tambayawan ho yan. Makagat ka niyan, siguradong mamanhid yung katawan mo. Yan oh, ang tapang oh. Yan oh. Tapang mga lods. Iwasan ho natin yung mga lods. Punta ho tayo dito sa ano, sa may sapa. Hindi na kaya mga lods, ang daming tunok. Hiwalay nga pala kami ni ano, mga lods, Elektra, si Elektra oh, andun sa taas ng parte ng sapa. Titingnan ko mga lods kung andun ba siya mga lods. Sa totoo lang mga lods, yung holy water at saka ano mga lods, holy water at saka rosaryo mga lods. Andito po sa mga bago lods, ito sa loob. Kaya sitiyo tayo dito. Hindi tayo mamimili nito. Pero huwag tayong kampante mga lods. Kasi nakatingin tayo sa likuran natin mga lods. Kasi hindi nga pala mga lods. Naghiwalay kami ng kaunti kasi pagtakbo namin kanina. Pero hanapin namin mga lods, talagang hindi kami maghiwalay. Hanapin namin sa isa't isa. Tika naman mga lods.
Sino yan mga lods? Hey! Ay, mabuti mga lods, si Elektra nga lang pala. Yun. Kita mo si Inday?
Wala na, sabi niya ay sabi yung ano
Sabi niya, pupunta daw siya dito ngayon.
hindi ko pa nakita si Inday.
Puntahan tayo niya. Baka pupuntahan lang tayo niya. Diba, ano?
Okay, tulungan ko muna si Edwiness.
Ayan, thank you, Idol. Idol, thank you. Ayan. Patuloy kami mga lods.
Patuloy kami maghanap kay
Dito kasi kami sa Isla Burias kasi nahanap namin si ano, si 44.
Boss 44 po.
Teka lang. Balik, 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 balik.
Bakit may tao?
May dalawang tao.
May tao ba?
Oh.
Saan yung tao?
Ayan.
Ayan. Totoo pala yung sinabi ni
Mga lods.
Boss Jojo na nagdagdag siya ng tao.
Nagdagdag daw si Boss Jojo ng 60 katao daw.
O, 60 katao daw.
May dalawa dito nakaharang sa daan.
Nagbutang daw siya tao nga 60 ka buok.
Kaya Elektra, mag-ingat ka Elektra.
Okay.
Kasi dito marami tayong kalaban.
Salamat kayo, Lods.
May mga engkanto at saka ano pa, may mga bandido.
Mag-ingat tayo kasi marami.
Kaya tingnan na natin.
Paano ba to? Baka makita nila tayo.
Mag-ingat ka dyan, ha?
Oh. Ayan o. Kasi sabi nila sa malaking bato daw may tago si Boss Tantan 44.
Dapa, dapa. Yuko ka kasi baka makita ka. Mabuti mga lods at nakita ko si Elektra dito.
Buti na lang, mga lods na hindi kami nakita ng dalawang tao.
Ay mga lods, dandahan namin susundan yung mga bandido na nasa daan. Yan mga lods.
Tao ba dyan?
May tao.
So ano na, Edwin? May nakita kayo?
Nakita kami dalawa.
Ha?
Nakita kami
Ako rin, nakita ko rin. Dalawa rin. Dalawa sila.
Kaya maghanda kami.
Oh, sige. Ayan mga ka-idol, nagsama pa rin kami, hindi pa rin kami nagkahiwalay. Ano yun? Ah, ang bag ni, ano?
Oh, Oh.
Litra? Ah,
Yung bag ko, kinuha ko kay Edwin.
Ah, okay. Kasi hindi siya nakabitbit ng bag, mga idol, nandyan pala kay.
So yun mga lods, nagkita na ho kami ni Inday. Yun ho si Inday.
Patuloy na po kami maghanap sa
So yun. Pahuli ho tayo ng konti. Kasi baka hindi sila wala mga lods. So ito nga pala mga lods, dito na kami sa Isla Burias, doon sa Sapa. Kailangan talaga namin Dito ay Dan.
Tama tayo, hindi tayo maghiwalay dun.
Sige, dito, dito, dito.
Ah, dyan tayo bababa.
Oh.
Sige, sige. Tama namin si Dito daw kami dadaan daw.
Mahirap. Mahirap ang daan mga lods.
Kasi wala daw problema.
Wala naman talagang ano, walang hindi mahirap na daan. Talagang mahirap ang daan dito.
May ano din dito, no? May kahoy din na
Okay, oh.
Wala nang ano dito, idol.
Wala, pero huwag tayong mag ano. Ako, kanina, naghilamos ako sa may sapa para hindi talaga ako maano. Yan. Hilamos tayo sa may sapa kasi malaking tulong, hindi yun na hindi tayo madali maano. Mangino ba?
Baka ito yung sinasabi nila na punong kahoy. Hindi daw tayo magkumpiyansa.
Hindi siguro ito hindi siguro.
Pero kasi may dala-dala naman tayong pang ano.
Tayo na, tayo na, dandahan tayo.
Sabi na.
Dito, dito. Dadaan lang po kami.
So, sinunod ho namin yung komentaryo na ng aming viewers mga lods na hindi talaga kami maghiwalay. So, ayun.
Na hindi kami naghiwalay. Naghanap po kami ng kasama. Dahil po hindi po kasama namin si Kuya kami sa ito.
Hindi, tingnan mo doon sa...
Nawala ang dalawang tao.
Tingnan mo doon, tingnan mo doon.
Lalim talaga.
Ingat ka dyan, Inday, kasi malalim dyan.
Ito.
Baka mahirap dyan.
Mahirap, mahirap ito.
Doon siguro, dyan, dyan, dyan.
Ang lalim pala nitong
May sinusundan ho kaming dalawang tao mga lods.
Puno ng buta ko, sir.
Pero nasa malayo na sila. Sige, sige, sige. Yuko ng konti. Yuko, yuko ng konti, yuko. Yan. Ano na, ano na.
Huminto sila, huminto, huminto. Yung dalawang tao nakita namin kanina. Yan.
Hindi, mag-ingat ka dyan. Mahirap yung daan.
Kaibigan namin. Kaibigan po namin.
So yung mga lods. Andun po si ano, si Elektra at saka si andun po si Elektra at saka si Inday Adventure mga lods. Tayo po naman ay dito sa ano, sa likuran. So, tayo mga lods. Kasi mga so yun. Pinauna ko na sila mga lods. Kasi dalawa sila. I-back up ako na sa likuran. Ayun, parang may na mas Inday. So yun mga lods. Mahirap yung daan.
Dito tayo, Lord. Dito.
Sige. Pwede sa ibabaw lang siguro. Pero mahirap. Hindi natin maabutan yung dalawa. Dito, dandahan lang. Sa taas.
Dito lang sa tayo sa taas. Ah, dito na lang tayo.
Mahirap. Oh, dito na lang. Tago-tago lang tayo sa may mga kahoy-kahoy, mga bato-bato. Akyat tayo dyan. Oh, bakapan ko lang kayo. Sa likuran lang ako, babakapan ko kayo. Para sila mga sila mga lods. Ito po yung sinabi niyo mga lods na hindi talaga pag... Ayun!
Ano yung tao?
Nakita na naman namin yung dalawang tao.
Hindi, inutusan sila na kung alin ng yung kalaban. So mga idol, hindi sila nakikita sa amin. Kami lang po, sinundan namin sila kung saan napunta. Tara, tara. Dahan-dahan lang tayo pababa, sis. Parang nahirapan ako.
Siguro sa una mga lods, ito yung daanan ng mga bandido mga lods. Yan. Kaso ano mga lods, nabali sa gitna. Ano, nalaglagan ng kahoy. Kaya patuloy na tayo. Inday, dito muna tayo, Inday. Teka lang. Kasi dito yung nawala kanina yung mga bandido, di ba?
Oh.
Dito natin hanapin.
Saan?
Dito.
Dito kasi
Dito, dito?
Oh, dito natin hanapin.
baka dyan sila lumiko.
Diyan sila liko.
Yan. Teka lang, teka lang.
Anong plano?